Ako po ay natatakot talaga sa, sa mga anak ko kung paano po sila. Kahit gayon din sa buhay ko, simula po nung lumabas ako noong June. Ngayon, hindi ko alam kung paano mabubuhay yung dalawa kong anak na hanggang ngayon, walang kasama. Ako po si Merly Joy Castro, biktima ng identity theft. Ang aking pagkakakilanlan ay walang pahintulot na ginamit sa hindi magandang paraan. Ngayon, ito po ay nakapagpasira ng buhay ko.
At yan po yung nakakatakot, uh, Madam Chairman, na marami tayong mga kababayan katulad ni Merly na ninanakaw yung kanyang identity, ginagamit sa pang-scam, ginagamit sa panloloko, ginagamit sa estafa, kasi yung latest case ni uh, Miz Maslog ay estafa, at uh, maraming nadadamay dito. No? Kaya uh, importante rin ng ating mga ahensya, lalo na ang P S A, eh maging alisto sa mga ganitong uh, pangyayari. At of course, ang D F A, no? Dahil ginagamit nila itong uh, identity theft sa pagkuha ng passport at uh, uh, yan ang kanilang katibayan na sila ay tunay na tao.